So, mapapansin nyo ito, clear. Ayan. Ito yung viscosity level o tinatawag na
Oh my God! Wow!
Welcome back, Bravebirds! And meron na naman tayong tanggap na cellphone. Ito, Realme C15. Okay, so ang diferensya ng ating phone, ito basag na yung kanyang LCD. At tingnan natin, wala na talagang pag-asa to. Alright. So, dinala sa atin ng isang gabi itong cellphone na to para pagawa. Okay, and then umorder na rin tayo sa online ng replacement LCD para sa C15 na Realme. Okay, so let's start na buksan itong phone na to para palitan natin yung lumang LCD sa bagong LCD. Okay, so madali lang naman itong buksan sa back cover. Ayan. So, syempre, una, tatanggalin mo muna yung SIM tray nito. Ayan, bago mo kalasin na ganyan. Kasi hindi yan nababaklas pagka may SIM tray pa. Okay, and then tanggalin na natin yung mga tornilyo. Okay, doon sa mga nagtatanong paano daw ba alisin yung yellow stain ng gawa o dahil doon sa B7000 na ating glue na ginagamit. Alam nyo, in my experience, wala pa akong ganyan na na-encounter or ibig ko sabihin, never pa ako nakagawa ng cellphone o nagkabit ng LCD na nagkaroon ng yellow stain gamit itong B7000 glue na to. Okay? So, bakit kaya? Sa lahat ng mga video na ginagawa ko dito, lagi kong sinasabi na dapat tamang-tama lamang yung paglalagay nyo ng glue. Huwag masyadong madami kasi nagbi-bleed yan. Pupunta dun sa LCD, sa gilid ng LCD. Kaya yun na nga ang nangyayari. So pag nag-bleed siya, nag-oxidize dun sa likod ng LCD, nagkakaroon siya ng yellow stain. Alright, so ito, testing na natin ng LCD, which is working naman yung bagong LCD na binili natin. Okay, yan. So, i-assemble na natin. Tanggalin muna natin yung battery. Kasi nasa likod nito yung pinaka-flex ng LCD. Okay. And then, lagyan natin na medyo pampaluwag or alcohol para mabilis nating mahiklat yung battery. Kasi sobrang madikit yung battery na yan eh. Tanggalin natin yung sensor o yung fingerprint scanner.
Okay. And painitan lang natin ng konti yung LCD na luma para yung pagkakakapit ng glue na originally nakalagay dito ay lumambot. So ginamitan natin siya ng blade kasi ito yung pinakamanipis na pwede nating magamit. Ang paggamit nitong blade na to, hindi yung patalim. Patalikod, patalikod siya ginagamit. Ayan, kagaya niyan. Doon sa area na mapurol. And actually, ito namang blade na ginagamit natin ay hindi ko naman talaga to pinatalim or hindi siya matalim. Mapurol o pinapurol ko na to para hindi makadamage ng phone. Kasi pag sa sobrang talim nito, pagka ito ay ginamit mo at hindi mo pinapurol, talagang mahihiwa yung gilid ng phone, ay nako, madadamage natin yan. So, mapurol itong blade, inuulit ko. Okay, so ayan, ginamitan na natin siya ng plastic na pang tanggal ng ano sa gilid para lumuwag yung pagkakadikit, no? And minsan ginagamitan din natin yan ng alcohol para mas mawala na yung kapit ng glue. And yung alcohol din ang isang dahilan kung bakit yung mga phone natin minsan in-spray natin ng alcohol. And hard gamer, yung mga hard gamer lalo na pagka nadudumihan yung kanilang phone dahil sa paggamit nila sa laro, ayan, in-sprayan ng alcohol. Ayun, so ang tendency pagka spray tayo ng spray ng alcohol dun sa mismong screen at pinaglalaroan natin ng sobrang tagal, and then yun nga, nagiinit yung phone, lumuluwag yung glue or lumalambot yung glue. Then naglagay pa tayo ng alcohol. So ang tendency, bumubuka yung LCD. Yan yung mga experiences ng mga gamer na mga naglalaro, and then ganun nga ginagawa. Alright. Kaya minsan bigla na lang <laughs> nalalaglag yung kanilang LCD. Okay, so cleaning na tayo ng ating frame kung saan natin ikakabit yung LCD. Siyempre, ayan. Kailangan malinis yan para yung kapit nung glue dun sa LCD ay hindi magkaroon ng bukol-bukol or mas maganda yung kapit. And tinanggal ko na rin yung board dyan kasi nga yung camera nandun, yung front cam. Pag nag-spray tayo ng alcohol at saka binrush natin ay baka lumabo yung camera. Okay, kakabit na natin yung ating bagong LCD.
Alright. Okay, so dikit lang natin para maging firm yung flex dun sa LCD. Okay. And huwag niyong kakalimutan tanggalin yung sa lumang LCD, lalo na yung mga original LCD na luma, yung pinakatakip nung sa earpiece. Ayan, minsan kasi nakakalimutan yung mga gumagawa, minsan nakakalimutan, hindi na ibabalik. Kaya nangyayari, mabilis siyang mabasag uli yung LCD mo kasi hindi even or magkakaroon ng parang lubak doon sa area na yon, no? So kailangan maibalik mo rin yan. So ito, tinutuklap lang natin siya gamit yung ating blade uli na yung hindi matalim na part para hindi natin maputol yung pinaka takip na yan sa earpiece. Okay. <clears throat> Yun. So, yan. Babalik lang din natin yan dun sa, diretso na natin ibalik dun sa pinaka-frame. Kung saan nandun yung pinakabutas nung earpiece. Ayan. Diyan natin lalagay. Tsaka pag hindi mo na ikabit kasi yan, pangit tingnan. May butas. Okay, so ang pangdidikit lang din natin dyan itong B7000 glue. Ayan. Konti lang naman yung lalagay natin dyan. So mapapansin nyo ito, clear. Ayan. Ito yung viscosity level o tinatawag na yung dikit o gaano siya kakapit. Ayan. So makikita nyo para siyang parang goma or elastic yung characteristic niya. Ayan. So, lagi ko sinasabi na dapat yun lang gilid, yung pinakagilid, gilid na gilid lang ang lalagyan ng glue. Huwag natin i-over yung pag-a-apply nitong glue na to para iwas yellow stain na lagi nyong nararanasan. Yellow stain. Yun ang madalas na napapansin ko or yun yung mga madalas na kino-complain ng mga gumagamit ng glue na to. Kahit anong glue ng B7000, anong brand. And so, minsan kasi hindi natin makuha yung talagang brand na dating ginagamit natin. So, pagdating na ng glue na in-order natin online, iba-ibang brand na yung lumalabas o yung dinideliver sa atin. Ayan. So, actually, dapat hintay lang kayo ng mga 10 seconds para bago nyo ikabit tuluyan yung LCD. Para yung singaw ng glue ay hindi maka-apekto dun sa LCD. So, rubber band ang ginagamit natin.
Okay, minsan gumagamit din tayo ng pang-ipit. Pero yun ang available natin sa ngayon. So rubber band, ito yung karaniwan na ginagamit para dumikit ng husto yung glue natin. So iwan lang natin siya for about an hour or two. Diba? Para mas maganda yung kapit. Iwas back job. Kasi yan, ang may-ari nito bata. So gamer tong bata. So kailangan pag ginamit niya to, hindi yan bubuka, hindi yan matatanggal. Okay.
A few inches later.
Okay, matapos nating iwanan siya ng for about siguro mga 2 hours na inabot kasi after niyan, iniwan ko talaga muna siya. May ginawa pa akong ibang bagay. And ito na, ikakabit na natin yung mga flex <clears throat> sa phone mismo. And then ibabalik na natin lahat ng mga tinanggal natin para okay na, good na. Pwede na natin siyang ibalik doon sa customer after natin ma-assemble. Okay, ito na. Okay. Charge natin muna kasi talagang nalobat itong phone, and then try natin i-on. Ayan na, good na yung LCD natin. Pero bago nyo ikabit talaga yung LCD, dapat tinetesting nyo muna ha. Para yung warranty din ng LCD na pwede mong ibalik dun sa seller ay hindi maapektuhan kasi kung meron na yung glue, hindi mo na yan mababalik. Okay, so goods na ang ating LCD. So may password itong phone. Pagka nagsha-shutdown or pag in-on uli natin, nanghihingi siya ng PIN. So hindi na natin nahingi yung PIN doon sa may-ari. Siguro pagdating na lang ng may-ari, tsaka natin papa-pin para mapakita natin sa kanya yung buo na na unit niya. Okay. Thank you for watching and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel natin. Share mo na rin kung ito'y nagustuhan mo. And please like and tap the notification button para laging updated ka sa ating mga videos.